Pumapalo sa halos 10 piso ang kada piraso ng itlog sa palengke. Mababa pa rin kasi ang supply dahil sa banta ng bird flu. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Papalitan na bukas ni Ariel ang mga karatula ng tinda niyang itlog sa Quezon City. Mapipilitan siyang magtaas presyo kasunod ng abiso ng kanyang supplier na dagdag na 5 piso kada tray. Katumbas yan ng 50 sentimong pataw kada piraso.
Halos lahat ng week yata gumagalaw ang ano. Siguro ngayong October, 5 times tumaas ang price ng egg. Kasi end of September, meron pa tayong 5 pesos eh. Ngayon, ang ending ng ano, pinakamurang egg nasa 7.50.
Pero sa monitoring ng Department of Agriculture, mas mataas ang presyuhan sa ibang palengke. Umaabot hanggang halos 10 piso ang medium size na itlog. Mula yan sa higit 8 pesos lang. Paliwanag ng mga magmamanok, mataas ang demand ngayong ber months, lalo't patok ang mga cake, leche flan at kakanin ngayong magpapasko. Sinasabayan pa yan ng mababang supply. Hindi kasi nakakapagparami ng alagang ilang producer dahil sa banta ng bird flu. Wala pa rin ang bakuna rito sa Pilipinas kahit pag ginagamit na ito ng mga kapitbahay nating bansa.
Matagal nang nananawagan ng poultry sector na magamit na sana ang bakuna kontra bird flu. Pangamba kasi nila baka mag-mutate ang sakit at lumala ang kaso dito sa Pilipinas. Ang banta niyan, posibleng malimas ang kanilang mga alaga, kaya pati mga stock ng itlog dito sa palengke, pati na ng mga manok at pugo maaapektuhan.
Hindi pa aprobado ng Food and Drug Administration ang bird flu vaccine, pero naglabas na ng guidelines ang DA sa paggamit nito. Sa guidelines, idinetalye na ang proseso ng pag-aangkat, mga uunahing lugar at mga alagang pwedeng turukan. Pero dahil wala pang permit ang vaccine, gituloy ng Philippine Egg Board, bale wala ang guidelines.
Kahit anumang protocol mo, kung wala naman yung bakuna eh, protocol para saan yan? Para sa smuggle. Ano saysay ng protocol kung wala naman yung bakuna?
Wala pang pahayag ang FDA. Pero sabi naman ng DA, dumulog na sila sa palasyo para ilipat sa kanila ang pag-aproba at pamamahala ng bakuna para sa mga hayop sa halip na sa FDA para mapabilis ang proseso. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.